Sa puntong ito, dadako na po tayo live and direct sa ating Philippine Embassy sa Israel. Makasama na po natin sa ating programa live and direct, ano po, madaling araw yata ngayon sa oras ngayon doon, ano po? Ambassador Pedro "Junie" Laylo Jr., ang ating ambassador sa Philippine Embassy sa Israel. Magandang umaga po, Ambassador Laylo Jr. Si Ray Sampang po ito ng programang BangonBayangMahal.
Hello, magandang umaga, Ray, at sa ating mga tagapakinig, no?
Po. Shalom, shalom, Ambassador Junie.
Shalom, yeah.
Opo.
Yes.
Well, napatawag po kasi kami para unang-una, kamustahin po kayo dyan sa Israel, Ambassador Junie. Kamusta na po kayo? Pati yung ating iba pang mga embassy officials and staff sa likod po na nangyayaring military operation ngayon ng Israel laban dito sa militanteng grupong Hamas.
Yes. Oo. Sa ngayon, no, tensyonado pa rin ang sitwasyon dito sa Israel. May mga labanan na nangyayari sa pagitan ng IDF, no, at ng Hamas sa may Gaza at Karatig Pook, no. Ang mga rocket attack ay nagpapatuloy pa rin pero mas humupa na ng kumpara kahapon, no. Ang mga mamamayan at residente dito ay pinapayuhang manatili sa loob ng kanilang mga tirahan at maging handa na pumunta sa mga bomb shelter kapag may narinig ng mga sirena, no. Ito ay mas madalas mangyari sa may Gaza at karatig na lugar.
Okay.
Yes.
Sige po. So sa ngayon po, Ambassador Junie, shall we say medyo, nabanggit nyo nga kanina, medyo humupa na yung ika nga military operation, sige, sabihin natin airstrikes ng Hamas papunta sa Israel, lalo na sa southern portion nito.
Bali yung background, no? Nung ika-7 ng Oktubre, alas 6:30 ng umaga, naglunsad ang Hamas ng kampanyang binansagang Al-Aqsa Flood, no? Na sabayang nagsagawa ng mga rocket attack at opensiba sa ere, no? Sa mga villages at karagatan na malapit sa Gaza border. Ito ay sa mga katimugang lugar ng Israel. Ang pag-atake na ito ay nagbunga ng pagkamatay ng ilang Israeling sundalo, pulis at sibilyan, no? At ilang daang sugatan. Nangidnap din sila ng mga 30 Israeli, no? Hindi pa kumpirmado kung may Pilipino sa mga nakidnap na ito, no? Sa ngayon, ang embahada ay patuloy na nag-iimbestiga, sinisiguro, no, ang mga ulat at nangangalap kami ng impormasyon sa lahat ng posibleng pamamaraan.
Let me clarify that, ano po, Ambassador Junie. So wala pa pong confirmed as we speak na Filipino na na-hostage o naging casualty dahil po dito sa pag-atake ng Hamas.
Yes, kino-confirm pa natin yung mga, may mga ulat kasi sa na nakukuha kami, no, mga post sa social media na meron daw mga nakidnap, pero bine-verify pa namin ito sa Israeli authorities, no. Hindi pa ito confirmed, no. Kaya nag-aantay kami sa report ng Israeli authorities.
Yun po kasi ang lumalabas dito eh sa Pilipinas, ano, sa social media, na meron nga pong mga nakuha na una hostage. Kaya it's nice and assuring to hear from our Philippine Embassy in Israel sa pamamagitan ng ating ambassador, si Ambassador Junie, na as of now, as we speak, malinaw, wala pa hong confirmation kung may na hostage. At hopefully wala ring casualty, nasaktan o namatay na Pilipino, no, sa nangyari pag-atake na yan ng Hamas.
Yeah.
Ilang Pilipino po ba in total ang nasa Israel ngayon, Ambassador?
Yes. Well, ang estimates natin dito may 30,000, no, na workers, no. Mainly mga caregivers sila, no. And then may mga around 1,000 plus na hotel workers.
Dito po sa ano, kasi kung tutusin yung Tel Aviv, yung pinakasentro ng Israel, malayo dito sa Gaza Strip. Ano, kasi parang nasa southern region ito eh ng Israel. May mga Pilipino po ba dyan sa southern Israel pa rin?
Yeah. May mga hindi kasing dami ng Tel Aviv at saka Jerusalem, no? May mga umaabot ng mga 300 yung total sa may southern, no? Yung malapit sa Gaza area, no? Yeah.
So mga ilang ulit po, ilang bilang po ulit 'yon, Ambassador?
Estimated na 300, mga 300.
300.
Oo.
Oh, and all of those 300 ay wala pa tayo na balita, wala pa na confirm na na-hostage o nasaktan. As of now, as far as the embassy is concerned, dahil wala pang confirmed na ano, lahat sila safe pa.
Yeah. Bali, pati yung mga agro studies na mga estudyante, no? Yung may mga 300 na mga ano din yan, ng mga students, yung nag on the job trading sa mga farms, no? All accounted for sila, no?
Yes.
Wala naman daw casualty doon.
Pero itong nakalipas na weekend, nag-anunsyo ang embahada natin sa Israel na sarado ang embahada dahil nga po sa kaguluhan. Nagbalik na po ba ang operation ng ating embassy dyan sa Israel as we speak, Ambassador?
Well, skeletal force pa rin ang nasa embassy, no? Medyo Hindi pa rin, may warning kasi, no? May warning dito yung Israeli authorities na hindi muna dapat, ang tawag to, yung limited yung movement, no, ng mga tao dapat, no, dahil nga nasa alert, no, ang condition.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Okay. So ano po ang ambience ngayon diyan, Ambassador, mga tao?
Movement ng mga tao, hindi ini-encourage ng Israeli authorities na as much as possible medyo limitado ang galaw ng mga tao.
Mhm. Mm, mm. Pero may na-set up ba mga evacuation centers ang Israeli government, lalo na diyan sa southern region ng Israel, mga evacuation centers para lang masiguro yung kaligtasan? At kung mayroong evacuation centers, may mga Pilipino ba tayong nandoon sa mga evacuation centers kung malalaman po ng ating embahada?
Yun na nga kasi lalo na dun sa area ng kalapit ng Gaza, medyo binablock ng IDF, no, at saka ng Home Front Defense.
Mhm.
So limitado, hindi pinapapasok dun yung mga civilian. Kaya ang advice nila, they're evacuating yung areas, lalo na ngayon, no, na magkakaroon ng matinding military operation para i-clear
Mhm.
yung mga areas na pinasok ng Hamas, no.
Mhm.
So walang access dun yung kahit yung embassy, dinidiscourage na pumunta, at sinasabi nga nila sila ang bahalang mag-evacuate ng mga residente at sa mga mamamayan ng ano, no, Israel dun sa areas, no.
Mhm. May naging statement din ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At siya may concern siya sa nangyayari sa Israel, particular para sa ating mga kababayan, ating mga OFWs, mga kababayan living and working in Israel, dahil nga po sa nangyayari dyan. And may atas siya sa DMW, sa OWWA, maging sa ating embahada, na kung lalala pa yung sitwasyon, eh, baka kinakailangan ilikas na yung ating mga kababayan dyan. Ano pong maaaring maging basihan natin para mag-recommend tayo ng forced repatriation? Meron po bang ganong tinitignan ng ating embahada?
Yeah, no? Meron tayong mga contingency plans na nakatalaga, no? At patuloy kaming nakikipag-ugnayan sa pamahalaan ng Israel, no? At sa mga Filipino community.
Sa pamamagitan ng mga leader nila, no, para masubaybayan ang mga pangyayari at sinisiguro natin ang kaligtasan ng mga Pilipino dito sa Israel. Napayuhan na ang mga Filipino communities natin dito na sundin ang mga protocol o alintuntunin ng pamahalaang Israel at ng Home Front Command para sa mga sitwasyong tulad nito, no? Na-publish na rin natin ang mahalagang advisory para sa kaalaman ng Filipino communities, tulad ng ano dapat nilang ginagawa kapag may mga rocket attacks, no? At kung saan-saan ang maaring puntahan nilang shelters, no? Para masiguro ang kanilang kaligtasan at masigurong alam ng lahat kung anong dapat nila na ginagawa, no? Meron din kaming planong sa paglikas kung kinakailangan, no? Isasagawa lamang ito kapag ang dinidikta na ng mga sitwasyon na kailangan ng ilipat ang ilang Pilipino mula sa mga napakadelikadong lugar patungo sa mas ligtas na lugar, no? Pero sa kasalukuyan kasi, ang abiso ng pamahalaang Israeli na ang pinakaligtas na gawin ay manatili sa tahanan at magkaroon ng madaliang access sa mga bomb shelters, no? Kung kinakailangan. Patuloy na pinoproteksyonan ng Iron Dome yung mga residente, no, sa mga rocket attacks. Pinapayuhan ng lahat na hindi ligtas na maglagi sa labas o bumiyahe sa ngayon dahil meron pa rin mga pangingidnap at mga terror attacks, lalo na sa lugar na malapit sa border sa may Gaza at West Bank.
Eh, sa ngayon naman siguro, Ambassador Junie, wala pang Pilipino tayo dyan sa Israel na nagsabing gusto ko na umuwi. <laughs> Wala pa naman hong gano'n, ano ho?
Wala, wala. Actually, tinatanong namin yung mga leader, medyo they would want to stay, no? Kaya hindi nila gusto na umuwi sa ngayon.
Okay, pero may mga kababayan ba tayo dito sa Pilipinas na tumatawag na dyan sa ating embahada para tanungin po yung sitwasyon ng kani-kanilang mga pamilya dyan po sa Israel?
Yeah, patuloy na ano, no, na bukas yung embahada sa mga tawag, no. In fact, kahapon nag Zoom meeting kami with mahigit na more or less halos 500 sila, no. Nag-Zoom meeting kami with DMW at saka OWWA, no. At yun, They are really ano, no, active na nagtatanong kung anong kondisyon at saka kung anong dapat nilang gawin, no?
Yes. Okay.
Yung mga OFW.
Huling katanungan ko po, Ambassador Junie, bukas pa ba ang ika nga pinaka-major na paliparan dyan sa Israel kung sakasakali pong kinakailangan ng ika nga sabihin na dumating man sa punto ng repatriation, operational, bukas ba yung airport dyan, yung Giron Airport kung di ako nagkakamali?
Yes, actually, yung papunta rito sa Tel Aviv, medyo may ibang cancellation sa flight, no? Pero yung bukas yung Ben Gurion sa flights palabas, no? So, nananatili namang bukas yung Ben Gurion Airport. Yeah.
Okay. Well, maraming maraming salamat po, Ambassador Laylo. Not unless meron pa ho kayong ibang mensahe, lalo na doon sa ating mga kababayang Pilipino dito sa Pilipinas, mga kababayan natin dito sa Pilipinas na medyo worried din sa kalagayan ng kanilang pamilya, mga kamag-anakan na nagtatrabaho dyan po sa Israel. Go ahead po, Ambassador Laylo.
Sige. Ang pinakamahalaga sa ngayon ay siguraduhin ligtas ang bawat Pilipino dito sa Israel, no? Maging OFW na caregiver or hotel worker, mga Pilipinong turista o estudyante sa agro-studies, mapanatiling alerto ang lahat at may kaalaman sa mga mahalagang impormasyon. Iwasan lang po na ang pagkakataranta or panic o pagkilos na maaring makapagpalala ng sitwasyon, no? Kailangan ding masiguro na may access sa bomb shelter kung sakali may mga rocket attack, no? So, panatilihin lang na may contact ang bawat isa sa mga kapamilya, kamag-anak, kaibigan, kasama sa trabaho, sa simbahan, no? Na kanilang kinabibilangan dito sa Israel o kahit dyan sa Pilipinas, no? At ang embahada mismo, kailangan alam natin ang sitwasyon, yung sitwasyon niyo sa lahat ng oras hanggang maaari, no? Pakisundan na lang po ang lahat ng abiso at ipaalam sa embahada ang agad-agad kung kinakailangan nyo o ng mga kamag-anakan o kilala ninyo ng tulong. Yun lang po. Maraming salamat, Ray.
Maraming salamat, Ambassador Pedro "Junie" Laylo Jr., ang ating ambassador dyan po sa ating Philippine Embassy sa Israel.